Ang Kapuso actress na si Jillian Ward ay nagsalita na matapos siyang mapuno sa mga kumakalat na chismis tungkol sa umano'y relasyon niya sa politiko at negosyanteng si Chavit Singson. Sa isang panayam kay Boy Abunda, na ipinalabas ngayong ika-21 ng Oktubre, itinanggi ni Jillian ang lahat ng akusasyon at chismis tungkol sa kanya at ipinaliwanag na lahat ng mayroon siya ay galing sa sarili niyang pinaghirapan at kinita. Matagal nang pinupuntirya ng mga chismis sa social media si Jillian, at gusto na niyang linisin ang kanyang pangalan dahil naniniwala siyang sobra na ito. Sa nasabing panayam, sinabi ng Kapuso actress na ito na ang una at huling beses na magsasalita siya tungkol sa issue. Nilinaw niyang hindi pa niya kailanman nakilala si Chavit Singson at hinamon ang mga nagpapakalat ng chismis na ilabas ang CCTV footage kung meron man. "Tito Boy, ito na po yung first and last na I'll speak about this, pero never ko siya nakilala, never ko siya na-meet, never ko siyang nakausap, never po kaming nagkita. So hindi ko talaga alam paano po nila nagawa-gawa ang lahat na to kasi never ko talaga siyang na-meet, never ko siyang nakausap," pahayag ni Jillian. Nang tanungin siya tungkol sa kanyang 18th birthday at sa mga kumakalat na chismis tungkol dito, tiniyak niyang hindi ito totoo dahil hindi niya kilala ang nasabing politiko. Nilinaw din niya na hindi ninong ni isa sa kanyang mga kapatid si Chavit, taliwas sa mga balitang kumalat online. "Hindi talaga totoo. I never met him, never po kaming nagkausap, hindi ko nga alam kung kilala niya ako eh. Hindi talaga kami magkakilala," paliwanag niya. "No, never po namin siya na-meet kaya nga sinasabi ko kung meron silang sinasabi nilang CCTV footage, ilabas nila. Wag lang AI," dagdag pa niya. Sa parehong panayam, inilahad din ni Jillian ang sama ng loob niya sa mga fake news na kumakalat at sinabi niyang may mga resibo siya ng lahat ng kanyang mga binili, kabilang ang mamahaling sasakyan na naging sentro ng kontrobersya. "Iniisip ko din yung 15 years of hard work ko, parang tinatapon lang nila lahat yun dahil sa fake news. Sobra yung disrespect sa comments," sabi niya. "I can afford it with my own money. Gumagawa sila ng fake news na kesyo may nagbibigay sa akin. It's all fake, so sobrang nakakabastos siya kasi sobrang below the belt na yung mga ginagawa nilang kwento," dagdag niya pa. "Lahat ng meron ako, I bought it with my own money," giit ni Jillian. Sa isang naunang panayam naman, itinanggi rin ni Chavit Singson ang mga chismis na nag-uugnay sa kanya kay Jillian Ward at sinabi niyang puro gawa-gawa lamang ang mga ito.